Kill them with kindness. Yan ang sagot ni Coco Martin sa mga banat sa kanya ni online personality na si Rendon Labador na nagsabing siya na raw ang tatapos sa era ng aktor. Nasa frontline ng balitang yan si MJ Marfori.
Ang totoong action star tumutulong. Hindi nakaka-istorbo.
Pinag-usapan ng rant na yan ng online personality na si Rendon Labador laban kay Coco Martin.
Ilang taon ka ba dyan? Okay lang sana kung 1 day, 2 days, 3 days ka mag-shooting.
Nainis daw siya dahil nakakaabala raw ang shooting ng Batang Quiapo sa mga vendor.
Anong plano mo dyan? Abutin ka ng 10
Sa latest post ni Rendon, ibinahagi niyang pinadalahan daw siya ng isang envelope ng ABS-CBN. Hindi naman niya tinukoy kung ano ang laman nito, pero sabi niya, ayaw niyang mag-artista. Sabay sabing, ako ang tatapos sa era ni Coco Martin. Bago nito, mag-guest pala dapat si Rendon sa hit primetime show. Pero hindi ito natuloy dahil nag-iba na ang takbo ng storya. Kanina, sa One-on-One on News 5 kay Coco, tinanungan natin siya tungkol dito. At ang sagot lang ni Coco, kill them with kindness.
Kapag hitik ang bunga, talaga may babato at babato sa'yo. Sa akin kasi, sabi nga nila kung sino yung nakakaunawa, di ba? Pagpasensya mo na, unawain mo na lang. Ako naman, sabi ko nga, sa lahat ba ng blessing na dumarating, siguro yung ano na lang eh, yung pagiging mabuting tao na lang ang binabalik kong ano, kaysa patulan ko or ano, di ba? Parang sa akin kasi mas marami tayong ano eh, bagay na pwedeng pag-ukulan.
Iginiit din ni Coco na ko-coordinate nila ng maayos sa mga kinauukulan ang production ng Batang Quiapo para matiyak na wala silang maaabala.
Nagpaalam po kami sa mayor, 'di ba, sa Manila City Hall. Meron din po kaming permiso mula sa ating kapulisan, sa barangay, at pati po sa simbahan ng Quiapo at sa mga kapatid nating Muslim. Lahat po yan naka-organize at pinagpaalaman po namin ng maayos.
Grateful naman si Coco dahil consistent ang mainit na pagtanggap ng mga manonood sa Batang Quiapo.
Nung inanalyze namin siya, mas malakas siya kaysa sa Ang Probinsyano. Kaya sobra kaming ano, nagpapasalamat. Kaya yung hard work talaga, yung pagpupursige, lahat ng mga kasamahan ko sa production, sa lahat ng mga artista, todo-todo talaga yung sipag at yung pagmamahal dun sa production o sa teleserye ginagawa namin.
Bukod sa Batang Quiapo, babalik din sa kanyang indie roots si Coco para sa kanilang summer MMFF entry na Apa. Reunion project nila ito ni Direk Brillante Mendoza.
Iba siya sa mga teleserye ginagawa ko. Iba siya kapag yung gumagawa ko ng Metro Manila Film Fest sa Pangpasko. Ito, bumalik talaga ako dun kung saan ako nanggaling, sa roots ko.
Sa kabila ng pagiging busy sa kanyang career, promise daw ni Coco sa kanyang sarili, magpapahinga siya ngayong Holy Week. At syempre, kinamusta natin ang nagpapatibok ng kanyang puso na si Julia Montes.
Oh, wait, may papatanong na fan. Ano daw regalo mo pala kay Julia? Kasi
<laughs> Pagmamahal.
Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.